Sa gitna ng lalawigan ng Nueva Ecija, matatagpuan ang isa sa pinakamalaking kampo militar sa buong Pilipinas, ang Fort Ramon Magsaysay. Isang lugar na may mahabang kasaysayan, makabuluhang papel sa seguridad ng bansa, at patuloy na nagiging sentro ng modernisasyon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Pero alam mo ba kung gaano kalawak at kahalaga talaga ang Fort Magsaysay? Tara, alamin natin ang buong kwento. Ang Fort Ramon Magsaysay, na tinatawag din bilang Camp Magsaysay, ay opisyal na ipinangalan kay dating Pangulong Ramon Magsaysay, ang tinaguriang idolo ng masa, at isa sa pinakatinitingalang lider sa kasaysayan ng bansa. Itinatag ito noong dekada isang libo siyam na raan at limampu matapos bilhin ng pamahalaan ang mahigit tatlumpu't limang libong ektarya ng lupa mula sa pribadong may-ari upang maging pangunahing training ground ng hukbong sandatahan. Isipin mo, ganoon ito kalaki, halos kasing lawak ng ilang maliliit na bayan sa bansa. Nang mga unang taon ng Fort Magsaysay, naging pangunahing lugar ito ng pagsasanay para sa Philippine Army. Dito hinuhubog ang mga sundalo, mula sa disiplina, pisikal na lakas, hanggang sa taktikal na kakayahan sa labanan. Marami sa mga veteranong lumaban sa mga digmaan at operasyon sa loob at labas ng bansa ay dumaan muna sa matinding pagsasanay dito. Hindi biro ang hirap, dahil bukod sa init ng araw sa gitna ng malawak na kapatagan, kailangan ding kayanin ang mga bundok, ilog, at makakapal na gubat na nagsisilbing natural na obstacle course para sa mga kawal. Ngunit hindi lang basta kampo ang Fort Magsaysay. Isa rin itong makasaysayang lugar kung saan ginanap ang mga mahahalagang operasyon at programa ng gobyerno. Noong panahon ng mga Hapon at pagkatapos ng digmaan, ginamit ito bilang base militar upang mapanatili ang kaayusan sa gitnang Luzon. Sa mga sumunod na dekada, lalo na noong panahon ng rebelyon at kaguluhan sa ilang lalawigan, naging mahalagang sentro ito ng operasyon ng A F P laban sa mga armadong grupo. Sa paglipas ng panahon, nagbago rin ang itsura at layunin ng kampo. Ngayon, kilala na ito bilang tahanan ng iba't ibang sangay ng Armed Forces of the Philippines. Nandito ang seventh Infantry Division ng Philippine Army na siyang may pangunahing papel sa pagbabantay ng kapayapaan sa rehiyon ng Gitnang Luzon. Sa loob din ng kampo, matatagpuan ang mga pasilidad gaya ng mga housing area para sa sundalo, hospital, at iba't ibang training centers. Hindi lang mga Pilipinong sundalo ang nagsasanay dito. Sa ilalim ng mga kasunduang militar sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos, regular ding ginaganap sa Fort Magsaysay ang mga joint military exercises tulad ng Balikatan. Dito nagtatagpo ang mga tropang Pilipino at Amerikano upang magpalitan ng kaalaman, taktika, at modernong kagamitan sa digmaan. Isipin mo, sa gitna ng mga bundok ng Nueva Ecija, naroon ang mga sundalong Pinoy na sabay nagsasanay kasama ang mga dayuhang tropa, patunay ng patuloy na kooperasyon at pagpapalakas ng kakayahan ng ating hukbo. Sa mga nakalipas na taon, naging bahagi rin ang Fort Magsaysay ng mga humanitarian at disaster response operations. Dahil sa laki ng lupain nito, ginamit ito bilang evacuation at relief center sa mga panahon ng kalamidad.
Dito rin nagsasagawa ng pagsasanay ang mga sundalo para sa search and rescue, medical missions, at disaster preparedness. Kaya't hindi lang pangdigmaan ang layunin ng kampo, ito rin ay nagsisilbing sandigan ng mga Pilipino tuwing panahon ng sakuna. Ngunit marahil isa sa pinakamalaking pagbabago sa kasaysayan ng Fort Magsaysay ay ang pagpasok ng modernisasyon. Kamakailan lamang, nagkaroon ng mga proyekto para sa pagpapabuti ng mga pasilidad, pagtatayo ng mga bagong barracks, modernong firing ranges, at advanced simulation systems. Layon nito na ihanda ang bagong henerasyon ng mga sundalo sa mas sopistikadong anyo ng digmaan, mula sa cyber defense hanggang sa paggamit ng mga drone at high-tech communication systems. Bukod dito, naging lugar din ang Fort Magsaysay ng mga seremonyal na okasyon at national events. Madalas itong bisitahin ng mga pangulo, opisyal ng gobyerno, at mga banyagang delegado. Sa tuwing may state visit o military partnership activity, Fort Magsaysay ang isa sa mga unang pinipiling venue dahil sa laki at seguridad nito. Minsan pa nga, ginagamit din ito bilang venue ng mga peace talks at confidence-building measure sa pagitan ng pamahalaan at ilang rebelde. Ngunit hindi lang kasalukuyan ang mahalaga, malalim din ang pinagmulan ng pangalan ng kampo. Si Ramon Magsaysay ay isang simbolo ng katapatan, malasakit, at kabayanihan. Ang kanyang pangalan ay hindi basta inilagay sa kampo, ito ay isang paalala sa lahat ng sundalo na magsilbi ng may dangal at puso para sa bayan. Ang mga salitang Fort Ramon Magsaysay ay kumakatawan sa isang pangako na ang mga nasa loob nito ay handang mag-alay ng buhay para sa kapayapaan at kalayaan ng bansa. Sa labas ng kampo, makikita mo rin ang mga komunidad na umunlad dahil sa presensya ng militar. Maraming mga sibilyan ang nakikinabang sa mga proyekto ng A F P tulad ng medical missions, tree planting, at livelihood programs. Nagkaroon din ng mas maayos na daan, kuryente, at kaligtasan para sa mga mamamayan sa paligid ng kampo. Sa ganitong paraan, naging tulay ang Fort Magsaysay sa pagkakaisa ng militar at sibilyan, isang ugnayang mahalaga sa pagpapatatag ng bansa. At habang patuloy na umuunlad ang teknolohiya at nagbabago ang mga anyo ng banta sa seguridad, nananatiling mahalaga ang papel ng Fort Magsaysay. Dito patuloy na hinuhubog ang mga sundalong may disiplina, tapang, at malasakit. Dito natututo silang magtiwala sa sarili, sa kapwa, at higit sa lahat, sa kanilang misyon para sa bayan. Kung iisipin mo, ang Fort Magsaysay ay hindi lang basta kampo. Isa itong buhay na simbolo ng kasaysayan at pag-asa. Sa bawat tunog ng marching band, sa bawat sigaw ng For God and Country, at sa bawat pawis na tumatagas sa pagsasanay, mababakas mo ang diwa ng tunay na serbisyo. At sa panahon ngayon kung saan patuloy na hinaharap ng bansa ang iba't ibang hamon, mula sa mga natural na kalamidad, rebelyon, hanggang sa mga panlabas na banta, nananatiling matatag ang Fort Ramon Magsaysay. Isang paalala na hanggat may mga sundalong handang maglingkod, may matitibay na pader na nagtatanggol sa ating kalayaan. Sa huli, ang Fort Ramon Magsaysay ay higit pa sa lupaing may mga barracks at kalsada. Isa itong sagisag ng katapangan ng Pilipino, isang sagradong lugar kung saan ipinapanganak ang mga bayani ng ating panahon.
Habang lumilipas ang mga taon, patuloy itong magiging bantayog ng dangal, disiplina, at pagmamahal sa bayan, ang tunay na diwa ng Fort Ramon Magsaysay.